Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kakaiba sapagkat gagamitin natin ang ating isipan upang ang swerte ay makamit natin sa ating buhay. Aba, di ba? Maganda yan sapagkat isipan ang ating gagamitin. Paano kaya yan para makamit natin ang swerte sa buhay? Ngayong araw na ito o ngayong gabing ito, ang title ng ating episode ay Kapangyarihan ng ating Isipan, Gamitin upang ihatid ka sa swerte ng buhay. Pag-usapan natin yan! Madalas, iniisip natin na walang mangyayari sa ating buhay. Wala tayong mararating dahil hindi naman nakatapos sa pag-aaral. Kontento ka na kung ano ang meron ka dahil sa isipan mo, kahit hangarin mo ang mga mamahaling bagay at pag-unlad, ay alam mong hindi mangyayari. Nako, huwag ganyan. Iniisip na manatili ka na lamang mahirap. Bagay na hindi tama. Dahil kapag ito ang nasa utak mo, hindi ka makakasulong. Ang ating isip ang pinagmumula ng lahat ng paglikha. Kung hahayaan mong matulog ang utak sa nais mong pangarap, matutulog din naman ang inaasam mo.
Pero kung nasa utak mo na marating ang lahat ng ninanais, aba, asang hindi ka mabibigo. Kailangan lang na pag-aralan ang lahat ng gagawin upang maabot ang iyong isipan o ang iyong mga ambisyon o pangarap sa buhay. Ngunit maging realidad ka naman sa pag-iisip. Kung ang iniisip mo araw-araw wala kang pera, pero hindi totoo, malamang baka mabaliw ka niyan. Pero kung iniisip mo o iniisip na maraming pera ay iyong makakamit, pwedeng makuha mo ito dahil tiyak na pagsisikapan. Halimbawa, kung iniisip mong magkakaroon ka ng maraming pera, tiyak na gagawa ka ng paraan na makamit. Magsisikap na makamtan ito. Huwag kang manatili sa kung anong meron ka ngayon, lalo na kung mahirap ka at walang magandang buhay. Pangarapin o magkaroon ka isa sa programa sa iyong isipan o iprogram mo sa iyong isip ang mga dapat na gawin. Ilista din sa isang notebook ang mga bagay na inaambisyon mo. Ilagay din doon sa iyong cellphone o ilagay din doon kung paano mo makakamit ito. Kung simple ka lang at sakto ang kinikita, huwag kang tumigil sa ganoon. Maghanap ka ng ibang pagkakakitaan na extra o ibang racket, wika nga ng iba. At kung ano ang kinikita mong extra ay itago. Ipunin ito. Kalaunan malaki na at doon ka magsimula ng pagtatayo ng maliit na negosyo. Isipin na maliit ka lang sa ngayon, pero ilagay mo yon sa utak mo na lalaki ka din. O lalawak din o uunlad ang maliit mong negosyo. Dahil walang malaki na hindi nagsimula sa maliit. Yan ang kapangyarihan ng ating isipan. Kaya pagsikapan, isaisip ang bawat tagumpay na nais mo. At pagsikapang samahan ng panalangin at sipag, tiyak na mararating mo din yan. O yan. Alam niyo po, sa totoo lang, marami kasi sa atin ang nagsasabi na Napakahirap ng buhay ko, lumaki ako sa buhay na mahirap, siguro magwawakas na rin lang ang buhay ko na magiging mahirap. Kung ganyan po ang magiging pananaw mo sa buhay, ay wala po talagang mangyayari at hindi mo makakamit kung ano man ang ninanais mo. Ang kailangan ay may pagsisikap. Pagsisikap, talino, at ambisyon. Gamitin mo ang iyong isipan upang ikaw ay mangarap at gamitin mo ang iyong katawan na mapalakas pa ang sarili mo upang magawa mo ang inaambisyon mo sa buhay. Walang mahirap kung gugustuhin natin na umangat sa buhay. Ano po? Siguro ay nakikita natin na iba dyan. Ako sa totoo lang po, may nakikita akong normal naman ang katawan, nasa wastong gulang pa, mas malakas, pero mas gusto nilang mamalimos na lamang eh. Naku, iisipin na napakahirap, sabi nga, pero marami. Alam niyo ba, marami ang nagiging milyonaryong mga namamalimos. Pero wag naman sa ganoon, no? Wag naman ganoon. Pagsikapan, no? Pagsikapan. Pagsikapan na makamit ang tagumpay sa buhay at gamitin ang lakas ng iyong isipan para makapag-isip ka kung ano ang dapat na gawin. Ano po? Yan. Sana huwag mo isipin na lagi kang walang pera. Isipin mo, magkakapera ka dahil pagsisikapan mo yan. Ano po? So, yan po ang ating paksa sa episode natin. Pero meron pa akong gustong bigyan pansin, no? Bigyan pansin. Kasi marami ang nagtatanong patungkol dito, no? Kaya pag-usapan din natin ito, yung patungkol sa ang kahalagahan ng Energizer Magnetic Pendant at kung ano ang maitutulong sa inyo. Kasi marami nagtatanong sa akin ito. Bagamat napakarami na na nakakuha nito sa atin, pero yung iba na hindi pa nagkakaroon nito, gusto nilang malaman kung ano ba raw talaga yung power ng Energizer Magnetic Power Pendant. Kaya bibigyan natin ito ng oras para ipaliwanag sa inyo. Sabi nung mga tumawag sa akin, sana naman raw mabigyan natin ng pansin kung ano ang kapangyarihan at kahalagahan ng binabanggit ko, partikular na nga yung Energizer Magnetic Power Pendant. Ang Energizer Magnetic ay tinatawag na voltahe ng kalakasan. O, di ba? Voltahe ng kalakasan. Ibig sabihin, sa sandaling ito ay tinaglay mo at isinuot bilang pendant, asahang mararamdaman agad ang kakaibang enerhiya nito.
Sabi nga nung iba, nung sinuot nila ito, bigla silang parang kinakabahan o parang biglang umiinit yung Energizer Pendant. At yung iba naman normal lamang na nararanasan nila sa kanilang sarili. Pero katagalan, nararamdaman nila ang kalakasan. Ituloy natin. Sinasabing ang Energizer Magnetic Power Pendant nagtataglay ng kakaibang materyales na nagpapagaling at mainam din na gamitin kung nais mong matuto ng meditation. Sinasabi kapag tinaglay ito at itinapat sa iyong chakra habang ginagawa ang meditation, tiyak na mabubuksan ang iyong inner vision. Nagpapalakas ng pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Lumalakas ang iyong aura sa pakikipag-usap at ang lahat ng nararamdamang pagkabahala o pag-alala na hindi ka magugustuhan ng kausap, mabuburang lahat yon. At ang positibo ay maiisip mo, bagay na siya namang magdadala sa iyo tungo sa tagumpay. Tinatanggal din ng enerhiya o power ng Energizer Pendant ang pagod na nararamdaman sa katawan. Pinalalakas din ang enerhiya upang hindi kayo madaling mapagod. Sinasabing isa din itong healing, nagpapagaling ng iba't ibang karamdaman. Pinasisigla ang utak, nerve activity, nilulusaw din ito ang nararanasang depresyon, dinadala ka sa mas kalmadong sitwasyon. Malaki din ang maitutulong upang mapagaling ang kadalasang arthritis o yung mga pananakit ng kasukasuan. Sinasabing pinagagaling din nito ang problema sa kidney at atay, wika nung iba. O. Nag-aalis din ito ng toxic sa katawan upang mawala kung anumang karamdaman ang nabubuo sa iyong body. O yung mga toxic na nasa katawan mo, nalulusaw daw nito para huwag mabuo sa iyong katawan o body. Hindi lang yan, inaalis din ito ang negative chi na likha ng mga tao na nakakasalamuha mo. Pinalalakas ang katawan upang may panlabang ka sa karamdaman. Hindi ka basta-basta mahahawa sa mga sakit. Naalala nyo ba nung panahon ng pandemic, no? Marami sa ating nakakuha ng Energizer Magnetic Power Pendant at sabi nila, partikular yung mga nasa ibang bansa, suot-suot nila ito at marami sa kanilang kasama na nagkaroon ng COVID nung time na yon, pero sila hindi nahahawaan. Napakaraming kwento ang ganon. Ituloy natin.
Bukod sa nagpapakita ito ng healing o pagpapagaling, nagdadala pa rin ito ng swerte sa sino mang magsusuot nito. Proteksyon din sa anumang panganib sa buhay. Umiinit sa sandaling isinuot ito, mararamdaman ang malakas na enerhiya. Sundin lang ang proseso ng paggamit upang higit na mapakinabangan ang enerhiya at kapangyarihan nito. Marami na ang nagpatunay na sila ay gumaling nung gamitin ito. Marami na nagpatunay na lumakas ang kanilang katawan. May mga tao na may matinding karamdaman ang napagagaling din o napagaling din ng enerhiya o ng Energizer Magnetic. Bukod sa nagdadala ng swerte sa iba, kaya nasa sa inyo na lamang kung ibig mong subukan o bukod sa nagdadala rin sa swerte sa iba, kayo na lang o gusto nyo ba subukan ito? Ngunit, nagtatagal lang ang Energizer Magnetic Pendant sa loob ng 2 taon. Makalipas yun, kinakailangan mo na itong palitan kung gusto mo. Muli, ang anumang bagay na aming binabanggit dito ay nasa sa inyo po kung ibig niyong subukan. Kung sa isipan ay makatutulong, bakit hindi mo subukan? At baka ito ang sagot sa suliraning nararamdaman. Ano po? Yan ang Energizer Magnetic Power Pendant. Ayan. Subukan nyo po. So, doon sa nagtanong, ayan na po yung power niya. May guide po yan kapag ka nakakuha nyo. Ano? May guide po yan. So, yan po. Bibigyan ko lang pansin ang patungkol yon sa Amuletum Tectum Talisman. Aba, napakaganda niya, partikular na. At malapit na malapit na ang pagpapalit ng taon. Ang Amuletum Tectum Talisman ay dalawang power ang nag-ugnay sa kanya. Ito yung power ng Amuletum na nagpapakita ng swerte o nag-a-attract ng positive chi upang makamit nyo ang swerte sa buhay. At yung Tectum naman ay nagsisilbing pananggalang upang hindi kayo tamaan ng mga negative force o negative energy na nagdadala naman ng malas sa inyong sarili. Kaya pag pinagsama mo yung amuletum, bibigyan ka ng kapangyarihan o bibigyan ka ng power o swerte sa buhay. Yung Tectum naman ay bibigyan ka ng proteksyon. Yung amuletum, nag-a-attract ng swerte sa pamilya at ganoon din sa negosyo. Kaya mainam na ilagay ito sa harapang bahagi ng inyong bahay o kaya naman, pwede rin itong ilagay sa loob ng inyong bahay na nakaharap sa pintuan sapagkat ito ang humaharang doon sa mga negative energy. Halimbawa, dala-dala ng mga bisita mo ang negative at naiiwan doon sa inyong bahay, ay bago pa sila pumasok, tinutunaw na nung Amuletum Tectum Talisman yung negative na yon. Kaya Sigurado na walang maiiwang malas sa inyo, no? At mapoproteksyonan kayo. So yan po yung Amuletum Tectum Talisman, makapangyarihang kataga na inilagay sa isang imahe upang maging pananggalang, pang-akit ng swerte para sa year 2024. Pangalan pa lang, no? Mahiwaga na Amuletum Tectum Talisman. So yan po, available na po ngayon yan. May makukuha na po kayo nito sa aming tanggapan, no? Ang Amuletum Tectum Talisman. At doon po naman nagtatanong sa ating libro, sa Secretum Oculus Book, aba meron pa po yan, no? Marami ang nagpapasalamat sa pagkakaroon ng aklat na Secretum Oculus. Partikular na yung karamihang nakakuha nito, nagamit daw nila na pang-akit sa swerte sa kanilang negosyo. Dinisplay lamang nila yung nasa bahaging likod nito, yung money attraction, ba naramdaman nila na talaga nakakaakit ng mga client o swerte at nadadagdagan yung kanilang kita. Kaya bukod daw sa marami silang natutunan sa libro na Secretum Oculus, aba, nakaakit din ng swerte, no? Kaya ang Secretum Oculus naglalaman ng mga kataga o lihim na orasyon o kataga upang ilayo kayo sa karamdaman, ilapit kayo sa swerte, iiwas kayo sa aksidente at proteksyonan kayo. At higit sa lahat, makikita ninyo kung paano ninyo pagyayamanin ang inyong buhay, paunlarin ang inyong sarili. Nandiyan po yan sa Secretum Oculus Book.
Aklat na nagtataglay ng lihim na karunungan upang gumaling sa karamdaman, swertehin sa buhay, ilayo sa aksidente o iba pang kapahamakan at sa masasamang tao. Nasa aklat po na ito ang mga kaalaman at mga orasyong Latin na siyang magdadala sa iyo maging swerte, mailayo sa kapahamakan, lumakas ang katawan ng mailayo sa karamdaman, at higit sa lahat, ilayo ka sa kapahamakan at sa mga taong masasama. Nasa aklat na Secretum Oculus ang mga lihim na kataga. Ang Secretum Oculus Book ay nagkakahalaga po ng 1,800 pesos. Ang 500 pesos po na naroon ay ilalagay natin sa isang cash box o magiging pondo natin ito na pantulong sa mga nangangailangan, partikular na sa bahay ampunan o sa home for the aged, o kung sakaling merong mabibiktima ng mga kalamidad, pwede rin natin itong maitulong. So ano pang hinihintay nyo? Kaya kumuha na kayo ng Secretum Oculus Book at pwedeng pwede nyo rin ito ipangregalo, partikular sa darating na Pasko o iba pang okasyon. Yan po. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa Ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.